Hello mga misis! Ngayong araw naman na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng toilet cleaner. Ayan ang isang set ng toilet cleaner. At ito yung mga laman na iisa-isahin ko mamaya, kaya tapusin ninyo ang video na ito. Maglagay ng 5 litrong tubig. Siguraduhin ang sukat. Hindi sosobra o hindi magkukulang. Isunod ang bubble booster. Isunod ibuhos ang surfactant. Kung magagawa ninyong ibuhos ito ng dahan-dahan at paikot sa tubig, yun ang gawin ninyo at ibabad ng 20 minutes bago haluin ang ating mixture. After 20 minutes ay haluin na ang ating mixture. At sunod na ilagay ang cleaning agent. Isunod na ibuhos ang TC Premium. Ito ay naglalaman ng scent pouch ng citrus ang flavor at haluin na mabuti. Bukod dito, nandito rin ang antibacterial, water softener at moisturizer. Isunod na ilagay ang pigment powder na kulay orange at later on magiging yellow siya. At unti-unti nang ibuhos ang thickener habang hinahalo ito hanggang sa maubos at matunaw na. Pag siguradong tunaw na, takpan at ipahinga ng 24 hours ang mixture. Pagkatapos ng 24 hours na resting period, makikita ninyo na medyo malapot na ang ating mixture. Pwede ninyong gamitin ng ganitong container. Ang magagawa dito ay 5 tig-isang litro or 350 ml bottles ang ginamit ko dito na makakagawa ng 10 PET bottles. Ayan, ready na nating ilipat. Ang gagamitin ko ay ang 350 ml na PET bottles. Sa halagang 174 pesos, nakagawa ako ng 10 350 ml PET bottles. So ano pa ang iniintay ninyo? Pwede ninyo itong gawing pang negosyo or pang sariling gamit sa bahay para makatipid kayo, di ba mga misis? Sinubukan din natin gamitin ang finished product at talagang napakabango ng citrus scent at mabula siya at maganda sa kamay. Pwede rin itong gamitin sa kusina, sa lababo, bukod sa banyo. Meron din pala itong kasamang stickers kung mag-decide kang gawin tong negosyo. At pwede itong gamitin sa toilet bowl, tiles, lababo o buong banyo. At matapos timplahin, ang tatagal ito ng 6 months to 1 year. So ayan na yung finished product natin. Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.